Magandang hapon. Dito tayo ngayon guys sa bayan. Nagpaayos tayo ng karburador natin kasi hindi gumana ang bangka natin. Nagsagwan kami kanina. At tayo ngayon nagpalinis sa ano, karburador natin sa bangka. Dito tayo nagpagawa guys. Ito ang karburador natin guys. Linisan natin kasi hindi gumana ang bangka natin. Sagwan kami, malayo pa. Mabuti na lang hindi maalon. Hindi masyado maalon. Hindi malakas ang hangin. At sana maayos na ito. Kung maka ano ba tayo, maka panagat tayo sa malayo. Dito lang muna guys. Maraming salamat sa panood. Bye bye po. Ingat kayo palagi.
2 hours later.